La la la, la la la, la la la. La la la, la la la. Tararararararan. Ganyan lang ang gagawin natin. Kung gusto natin mag-video, may lulutuin. Yan. So, himay-himay muna tayo ng dahon. Mga kapatid, ang lulutuin natin is budget meal na ulam. Ito ay pangmasa, pero kakain na ito ay marami. Mga 10 tao. At saka ito, guys, meron din doon. Ayan na.
Pupuntahin natin kasi maano to.
So, tamban ang ulam namin ngayon, tamban. Niluluto namin ngayon ay tamban. Yan. So, at tapos ito naman, ang gagawin namin is sardinas.
No, no ka dito.
May prito tayo. May prito tayo. Siyempre, kailangan may sabaw rin tayo. Ang sabaw natin is masustansya. Talbos na may sardinas. Yung pinandidirihan nilang sardinas, gagawin natin masarap.
Yung kay Amin na lang sauce.
Alin? Ang dami naman yan. Ba't lima yan?
Talbos ng kamote, talbos ng kamote, tapos na tayo. Yan, guys. Ang pinagdidirihan sardinas ni Tito Mark. Sasarapin natin. Yun, tapos na. Tapos na. Lagyan natin ito. Ito yung basura natin. Yun. Yan. Tapos, sibuyas. Tapos yung kamay.
Ito na ang pinaka the best. Bubuksan na natin. Wala pa pera tayo. Ito na lahat to.
Ay, kalbe na, binubuka-buka ka na dyan, talsi ka na ng mantika.
Okay! Yan na.
Ang lalaki.
Ito lang pala. Ito pala. Ito na pala. Hindi ko na ito pala. Asin.
Mantika.
Magic sarap, baka naman. Maggi, Magic sarap, baka naman. Okay. Next, tubig. Kulo na, yan, kumukulo. Lagyan na natin.
Ako niya, papaluin niya ng ano eh. No, tito! No, tito, yori ko. Totoong iyak yan.
Palo mo! Palo mo! Sugod! Okay, kain tayo, kain tayo. Let's eat!
Wala nang salsa.
Okay, let's eat tayo, guys.
Ano palabas yan?
Anak na kami ah.
Sinaraduan niyo ang cake ko, oh.
Eh, di sabi ko saglit lang.
Pilipina, magpakita ko.
Nandiyan na yung damit ko ba, maano sa...
Ilagay mo pera sa akin, kita ko. Gusto mo palagi hinihila ko. Hila ko talaga, hila ko. Pilipina, magpakita ko. Ilagay mo pera sa akin, kita ko. Kung maganda tuloy ang hila ko. Hila ko talaga, hila ko.
Pirahin tayo.
Sa man, sa'yo makikita mo sa yung dreamland. Kasama ko babae mo ay kay tamis. Man, yo.